So what's up mga amigo? Uh, for today's video, ito oh, nagpapalit tayo ngayon ng gulong. So meron tayong kaibigan na nakipag-swap uh, sa akin ng stock doon sa aking mags. So ngayon, uh, ready na ulit siya. Talagang lalaban na ulit ito ng off-road. Uh, yan na yung mags ko, lilipat na sa kanya. Kukunin ko naman yung mga stock niya, ilalagay ko naman dito. Uh, para pag uh, lumusong ulit tayo ng mga ilog, oh, goods na. Oh, oh goods na tayo. Parehas na pinanggalingan. <laughs> Ayan. So, mga amigo, ngayon yung ating yung gulong na nakakabit ngayon. So nakakuha ko ng stock mags. So yan na yung pinalit natin ngayon. Ayan. Naka-stock mags na siya. Yan, uh, yan na po yung height niya. So okay na okay na yung ating uh, pwedeng pwede na sa off-road. Uh, goods. Satisfied na tayo dito sa setup ngayon ng ating uh, Tucson. Itong si Tuktok. So next na project is yung kanyang plate number. Kasi yung plate number niya, eh, improvise. Ayan, si Tuktok ngayon. Uh, bumalik na yung dati niyang tangkad. Tangkad na siya. Uh, so, abangan ninyo si Tuktok sa mga camping natin. So, short video lang ito mga amigo. Update lang dito kay Tuktok.